Yan, isang mapagpalang umaga sa lahat mga lods. Ayun, at abala na naman tayo sa paggawa. So abangan lang natin itong ginagawa nating sinturon. Ngayon, kakaunti pa lang yung ano natin eh, nagawa. Ikakabit pa yung iba rito, pero maganda siya. Mas malalaki to dun sa gawa natin ng una. Then may mga mutya, may medalyon, tapos ito naman may mga karga sa loob, may mga talandro, may mga ano rin ba to, balani. So ayan, Mag magnetic na rin to. Mahirap nga lang maggawa dahil napakadami niya. Ayan siya pagka kinabit, magnetic lang. So madali siyang isuot sa bewang. Yan. At meron din tayo ditong ginagawa na bracelet, napakasimple lang. So acrylic din siya, kargado. Then ito yung sinturon. Meron din ditong sinturon na ganito lang yung itsura niya. Maliliit lang siya. Yan, yan lang yung itsura niya. So mas malaki ito. Mas malalaki itong kabila na to. Ito hindi naman ganong mabigat sa bewang. Pero meron din siyang gagamitin na pinaka-buckles niya. So ito, yung hulmahan natin. Hindi pa tapos yung iba. Then may mga gawa tayo dito. Yung P M lang kayo lods sa mga mutya. Pinagsama-sama mga mutya yan, iba-iba. Meron din siyang gemstone. Diba? Napakainam at napakaganda nitong isa na to. Kitang-kita natin yung ganda ng mga mutya dun sa loob. So P M lang kayo kung gusto ninyo at available tong mga to. Ayan. Meron ganitong klase at meron din ganito. Simplihan lang. Ayan, pero kargado sa loob. So madami tong mga to. P M P M lang kayo at para maka-avail kayo. So ito mga lods, seven hundred lang natin pinalilimusan pagka ganitong klase. Pero pagka ganito, ito ay one two. Mas marami kasi siyang magagastos na sangkap o mailalagay. So ayan, holy face. Then ito naman, ito pan display ko lang. Puro gemstone lang yan mga lods.
At ito naman yung hindi pa rin nakukuha sa atin to, apat na mutya na magkakasama. So sa gustong mag-P M, mag-P M lang kayo. Kung gusto niyo, i-trip nyo ito. Uh, pwede, available yan para sa inyo. Kung gusto nyo naka-preserve yung inyong mga mutya at hindi siya nawawala. So imposibleng mawala pa yan pagka ganyan. So heart shape, then may kasama pa rin siyang gemstone. So maganda naman yung kombinasyon niyan dahil pareho silang kalikasan. Then eto, itlog, no, mutya ng itlog with gemstone. So yung iba niyan mga nakuha na. Kaya kung mapapansin niyo parang wala na yung ibang mga pinakita ko. Ito naman ay pangontra. So maganda to sa loob ng bahay mga lods, para hindi kayo mapasok ng mga negatibo, sumpa, kamalasan. So meron kayong harang sa inyong bahay, meron kayong pinaka-protection. Sakop na ang buong pamilya. So P M lang kayo kung kursonada niyo yan. So ito nakuha na yung ibang ganito natin. So ang ganda naman kasi. Yan. Pyramid. So ito pyramid din, itlog, no? Mga mutya ng itlog. So ayan yung itsura ng isa, may kamukha to. Ganito yung kamukha niya. Pero magkaiba sila ng kulay. Ito assorted yung kinarga natin dyan. Then ito naman ay pampaswerte talaga siya at depensa protection. Meron din dito, ito itlog din to. Ayan yung mga galing sa mangyan ng Mindoro. So yan yung mga ano natin to pa. Then pampaswerte sa tindahan. Ito green jade talaga to mga lods. Urig na green jade tong nasa loob na to. Yan yung parang itlog na yan. Pero iyan ay hindi itlog. Yan ay may butas sa gitna. No, parang pendant siya na ginawa lang natin nilagay sa pyramid. So ayan. At ito itlog. Ang ganda ng itsura niya. Batik-batik. May mukha pa sa loob. Oh. May itsura. Ito pa. Ito hindi to itlog, bato omong itim yan. Siyempre, pwede kayo mag-P M, mga pamproteksyon sa bahay. Meron tayong pampaswerte sa tindahan din dito. Ito simple lang. Nag-iisa lang to mga lods, baka kursonada nyo. Ito pa, ganda talaga. Pag inilawan ninyo ito, tagos ang ilaw dyan. Napakagandang mutya ng apoy nito. Ang laki. Ang ganda pa.
So ito, hindi pa rin nakuha sa atin to. May mga nagtatanong lang pero hindi pa nila nakuha. Nag-iipon pa daw sila ng budget. Kaya unahan na lang sa gustong makakuha. So yun, mapagpalang umaga sa lahat. At P M P M lang sa lahat ng gustong mag-order sa atin ng mga kagamitang nakikita nyo sa ating harapan. So sa aking YouTube channel, pwede kayong mag-P M sa aking Facebook na Commander Leon na merong blue check at fifty-three thousand followers. So yun po yung legit ha, may blue check at fifty-three thousand followers. So fifty-three K na po tayo. Salamat sa inyong suporta at maniniwala at pagtitiwala. So yun, mapagpalang umaga sa lahat. God bless you more mga idol.